Okay po, kaibigan, kumakain ba kayo nito? Buto ng kalabasa. Okay? Favorite ko yan, squash seeds. Dati, sinusubukan natin buto ng pakwan, di ba? Pero hindi ko marerecommend buto ng pakwan kasi masyado matigas. Mapipingot ang ipin natin. Ito ang hilig ko, buto ng kalabasa. Pero isipin nyo, may benefit ba to sa katawan? Para ba siyang mani? Para ba siyang junk food? Magugulat kayo, sobra siya siksik sa vitamina and mineral. Sobra pala siya siksik. Actually, parang better pa siya than nuts eh. Sa mga mani. May laban siya. Ayan, oh, buto ng kalabasa. Sa atin, tawag natin squash seeds. Sa Amerika, meron sila pumpkin seeds. Pero yung benefits noon, pumpkin seeds, squash seeds, halos pareho din. Ayan, oh. Very nutritious siya. Ayan, oh. Maraming health benefits. I-explain ko mamaya. Pwede ito makatulong sa lalaki, makabuntis. Para sa puso, may tulong. Para sa blood sugar control. Sa may diabetes, pwede ito. Ang maganda kasi dito, wala na siyang added salt eh. Ano, fresh siya talaga eh. Hindi mo nilagyan ng asin, mantika, o sugar. Basta yung buto lang mismo. Ah, pag nagugutom ka, ito na lang kutkutin mo. Pero konti lang ang dapat kainin. Tingnan nyo, gaano karami ang pwede kainin araw-araw? one ounce lang or twenty-eight grams. Maliit lang yan. Konting-konti lang yan. Siguro mga ganito lang yan. Konting-konti lang siya. Ayan, oh. Kahit konti lang siya, isang baso, eight ounces eh. So, one eight lang yon. So, one ounce niyan, mataas na sa calories, one hundred sixty calories. So, medyo mataas. Pero, sobra naman siyang siksik sa minerals. Magugulat kayo. Protina niya, oh, eight point six grams. Sobra kasi siya siksik eh. Seeds kasi siya eh. Parang nandyan lahat ng mineral niya eh. Fiber niya mataas at magugulat kayo. Manganese niya, fifty-six percent. May copper pa siya, forty-two percent. Magnesium, sobrang halaga ang magnesium. Uso ngayon ang magnesium. Meron nga mga magnesium supplement eh. forty percent ng magnesium makukuha mo sa one ounce lang. Phosphorus, twenty-eight percent. Zinc. Kailangan, kailangan ng zinc, di ba? Panlaban sa sakit, di ba? Antioxidant ang zinc. Para sa semi-, sa semilya, ang semilya ng lalaki kailangan ng zinc. Iron sa anemic, lahat yan makukuha mo. Ang tataas, oh, fifty-six, forty, twenty-eight, twenty percent sa one ounce lang nito. Bukod dito, meron pa siyang riboflavin and folate at marami pa siyang antioxidant. Bukod doon sa minerals, ha, marami pa siyang antioxidant. Oh. Antioxidant, alam, alam naman natin yan, may flavonoids, phenolic acid, may konting vitamin E, may konting carotenoids para sa mga ugat. Hindi magbabara yung ugat. Pag antioxidant, maganda sa puso at maganda rin kahit may diabetes ka. Pero hindi ganyan karami, mga one ounce, konti lang.
Tapos, meron din pag-aaral. Although yung mga pag-aaral, syempre, nitong mga pagkain, hindi siya kasing laki ng pag-aaral sa mga gamot. Eh. Sa mga gamot sa high blood, mas maraming pag-aaral. Pero, yung mga pag-aaral na ginawa sa kanya, like this, oh, may mga observational study na malalaki, nakakatulong siya makaiwas sa breast cancer. May iba pa nga nakakatulong makaiwas sa prostate cancer. Hindi pa siya one hundred percent, pero sa mga pag-aaral, mukhang may tulong. Kasi healthy siya eh. Ito ang na- nakakagulat. Itong buto ng kalabasa, pwede pala sa mga lalaki. Di ba? Kanina to sa mga babae, oh, breast cancer risk. Ito naman sa mga babae, lalo na postmenopausal, above fifty years old na babae, lower breast cancer risk. Ito rin naman sa lalaki, pag above fifty ka na, lumalaki ang prostate ng mga lalaki, di ba? Mahirap maiwasan. Pag ang lalaki lampas fifty years old, hirap umihi, madalas umihi. Pag umihi, laging may tira pa. Tapos pag pina-ultrasound, lumalaki ang prostate. Diba? Kaya hirap na hirap. Kaya pag mga lalaki umiihi, nakahawak pa nga sa urinal, nakaganyan eh, para ma-push eh. So, may gamot para dito. May mga gamot, mga dutasteride at iba pa mga gamot. Pero itong buto ng kalabasa, may pag-aaral, pwede rin. Nakakabawas din siya ng sintomas ng benign prostatic hyperplasia, B P H. May pag-aaral pa nga, pinaglaban siya eh, gamot o buto ng kalabasa. Actually, mas panalo ang gamot. Okay? Yung gamot mas mabisa, magpaliit ng prostate, pero yung gamot, pwedeng may side effect eh. Itong buto ng kalabasa pagkain, fewer side effect. Pwede rin siya sa ibang pag-aaral, overactive bladder, yung ihi ng ihi, ilang, uh, thirty minutes, ihi ng ihi, kahit konti ang ihi. So, makakatulong siya sa mga lalaki may problema sa ihi. Try niyo po. Ito, napakaganda sa buto ng kalabasa. Very high in magnesium. Yan. Diba? Bihirang-bihira yung pagkain mataas sa magnesium. Actually, meron pa nga yung iba, pinapainom pa nga ng mga magnesium supplement. Pero ito, natural source siya ng magnesium. Oh. May pag-aaral sa Amerika, forty-eight percent ng mga Americans kulang sa magnesium. Sa Pilipinas, wala tayong pag-aaral. I think, ganyan din kadami sa Pilipinas. Kasi, siyempre, uh, mahirap, konti lang ang nakakain mga masus- masustansya. So, baka sa atin, fifty percent kulang din tayo sa magnesium. Pag kulang ang tao sa magnesium, tataas ang blood pressure, magkakasakit sa puso, hihina ang buto, magloloko din ang blood sugar. So itong magnesium-rich foods na pinakita ko dito sa buto ng kalabasa, nakakatulong sa B P, blood pressure, heart disease, para lumakas ang buto, ano, buto, puso, blood pressure, at blood sugar.
Napakaganda. Ayan, oh. Squash seeds. Rich in magnesium and zinc. Sobra taas. Almost forty percent. Uh, one ounce lang. Halos kompleto ka na for the day. Tingnan nyo to. Nakakagulat to. Sa lahat ng pagkain, yan, oh, na hinahanap nating mataas sa magnesium. Ayan, no, tingnan nyo sino ang panalo. Ito yung dami ng magnesium, yung kulay blue. Ang squash seeds, buto ng kalabasa, siya ang pinakamataas sa lahat. one hundred fifty-two milligrams of magnesium per one ounce. So, tinalo pa niya itong sunflower seeds, tinalo pa niya chia seeds, ninety-five, tinalo pa niya brown rice, tinalo pa niya oatmeal, sixty-three milligrams of magnesium, marami na rin. Tinalo pa niya ang mani, ang mani, sixty-five milligrams lang. Siya, almost dalawang doble, lampas pa. Tinalo pa niya spinach, avocado, prunes, tsaka raisins. Siya ang pinakamataas buto ng kalabasa. Baka hindi lang nagpapa, napag-aaralan to, pero sa tingin ko, maraming benefit ito para sa inyo. Tulad na sinabi ko, may antioxidant, maganda sa puso. Ayan, oh, mataas sa antioxidant. Bakit maganda sa puso? Antioxidant. May magnesium, may zinc para to sa immune system. May unsaturated fat, good fat to eh. Diba? May, meron din siya mga omega three, omega six, good fats din to. At dahil dito, maganda siya sa cholesterol, nakakababa konti, may tulong din sa blood pressure. Okay, ibig sabihin hindi siya nakakasama. May pag-aaral nga, although maliliit nga yung pag-aaral niya, pero twelve weeks naman eh. Ano? twelve week study, thirty-five patients, nakababa ng blood pressure seven percent, but, uh, good cholesterol, pinataas niya ng sixteen percent. Okay? Tinataya nila nakakataas din siya ng nitric oxide para hindi magbara yung mga ugat natin. So mukhang sa mga maliliit na pag-aaral, puro benefit. Yan. Sa blood sugar, meron din pag-aaral. Ayan, no? Dahil mataas ang magnesium content, baka nakakababa din sa diabetes. Ito, may isang pag-aaral, oh, large observational study. Yung mga taong kumakain ng high magnesium foods, lower type two diabetes by fifteen percent. Tsaka pag kumain sila ng pagkain na mataas sa carbohydrates, mas hindi tumataas ang blood sugar nila pag kumain sila ng high magnesium foods tulad ng buto ng kalabasa. Ayan, oh. Kung ayaw nyo nito, pwede kayo oatmeal, pwede kayo spinach, pwede kayo avocado, pero ang lalayo, oh. Kahit ang mani, ayan, oh, sixty-five milligrams, so one ounce yan. Siya ang super taas, one fifty-two. Kaya kakaiba. Okay? Ah, kaya wag natin baliwalain. Ito nga, squash seeds, maganda sa sugar spikes para sa may diabetes.
Fiber. Lahat naman mataas sa fiber, di ba? Gulay, mani, mataas sa fiber. Alam natin mataas sa fiber, pampababa ng cholesterol, para maganda pagdumi, kailangan mo high fiber foods. Sa mga may almoranas, masakit ang puwet, good for digestive health. Bawas din sa heart disease, type two diabetes, and pagkataba. Basta konti lang. Yan ang snack nyo. Tapos inuman nyo ng tubig, di ba? Ayos yan. Pumpkin seeds, walang cholesterol, walang sodium, walang, walang uh, mantika, high protein, high fiber. Yan. Ito yung sinasabi ko, twenty percent ng zinc mo na kailangan mo, meron ka dito. Diba? Yung iba umiinom pa ng vitamins na may zinc, pero dito twenty percent ng needs mo, one ounce of buto ng kalabasa. Yan, oh, semilya ng lalaki. Ang semilya ng lalaki, kailangan niya ng zinc. Eh. So, posible na mapaganda niya to at makabuntis yung lalaki sa mga hindi nakakabuntis. Diba? Pero syempre, pag hindi kayo makabuntis, ang santip ko lagi, pahinga. Pag nagpahinga yung lalaki at babae, mas malaking chance. Mas makakagawa ng semilya, mas mabilis ang galaw, sabayan mo pa ng pagkain mataas sa zinc, either supplement sa zinc or itong mga buto ng kalabasa makakatulong. At meron din pag-aaral, mukhang nakakatulong din sa testosterone level ng lalaki. Buto ng kalabasa, meron din tryptophan. Ang, mer- ang tryptophan, pampaantok, pamparelax. Okay? Dahil din sa magnesium, pamparelax din to. Ayan, oh. Pamparelax. Sa magnesium, sa tryptophan content niya, uh, mas nakakaganda ng tulog. Question mark naman, di pa naman one hundred percent yan. At mabilis kainin. Pwede mong gawing snack, pwede mo lagay sa salad, kahit anong ulam, pwede mo ilagay. Yung iba sa sabaw, yung iba sa cereals, di ba? Imbis, yung mani kasi, ang problema sa mani, di ba? Puro salted. Oh, high calorie, puro salt. Ang mani natin, puro asin, puro prito, puro mantika ang problema. Kaya ito, mas maganda, wala siyang dagdag. Ganyan lang siya. Ito, niluto pa siya. Sa mga tinapay, di ba nilalagyan ng, pump, ng uh, squash seeds o pumpkin seeds?
Or simpleng kutkutin.
Simpleng kutkutin, basta one ounce lang. Okay? Yan, tulad na sinabi ko, pwede sa puso, pwede sa cholesterol, iwas cancer, pwede sa prostate, bawas inflammation. Napakaganda. Yan. Ito, medyo marami-rami ito, baka two ounces yan. Mga kalahati lang, ganyan lang.
So, inuulit ko, ang squash seeds, buto ng kalabasa, ang taas ng zinc niya, iron niya, oh, hindi ko pa nasasabi, sa anemic, oh, twenty-three percent, bihira lang yan may ganyan. Kahit green leafy vegetables, minsan hindi pa nga ganyan karami. Pero siya ang taas, oh, twenty-three percent ng iron sa anemic. Kulang ka sa copper, may problema sa pagtibok ng puso. Vitamin K, maganda rin niya sa dugo. Manganese, magnesium, ito sinasabi ko, ang daming benefits sa puso, sa buto. Phosphorus, may tulong din yan. Pro-, protein na niya, oh. Good protein siya, seven grams. Fiber, mataas. At ito pa, meron siya mga omega fatty acids. Okay, saan po nakatulong tong video? Ah, matry nyo itong pagkain, ah, paminsan-minsan, baka makatulong sa atin po. God bless.